Masarap talaga magluluto pag ang gamit ay yung apoy ay galing sa kahoy.
Unsa diay ni balbacua? Aron di baho.
Magluluto ngayon yung brother ko ng balbacua.
Nga balbacoa.
Ito ay napakuluan na at tinapon yung unang sabaw. At ang ginawa niya ay hugasan niya ng mabuti para mawala yung langsa o yung dumi. Buti na lang meron siyang katulong sa paghugas ng balbacua kasi marami, dalawang kaldero ang lulutuin niya kasi meron kaming outing, mag-overnight kami para meron kaming baon. So ilang hugas ito, pangalawang beses. Tapos ngayon ay i-boil niya ulit ito para magiging tender yung balbacua. So masarap talaga guys na meron tayong dirty kitchen sa labas ng bahay. So mag-aantay tayo ng matagal nito. So after 5 hours na pinakuluan, hinahanda na niya yung proseso niya sa pagluluto. So ayan, yung papa ko nagtatanong sa brother ko kung ano yung mga nilalagay niya na mga ingredients sa balbacua. Napakasarap niyang magluto ng balbacua.
Kanang mo yellow ang color unsa nga
Specialty ito ng brother ko. Napakalambot niya. Hindi ako kumakain ng balbacua pero sa balbacua na niluluto ng brother ko, sarap talaga.
Pila na Ayun eh. Yun eh.
Napakain ako. Sobrang sarap niya guys. Tradisyon talaga natin ng mga Pilipino. Pag nagsalo-salo tayo, kailangan merong nagluluto sa atin ng paramihan. Ang saya-saya guys pag bonding na talaga sa family. So, kainan. So, ang ganda talaga ang pagkaluto ng balbacua na ito kasi galing sa kahoy yung gamit ng apoy. So, titikman niya kung ano na ang lasa nito.
So ganyan lang siya magluto ng balbacua. Ito ay Bisaya style. Nilalagyan niya ng sili para naman mag-add siya ng flavor. At tapos naluto na siya. So maghahanap ng container para ilipat ito. So meron ng isang container dyan na punong-puno. At ito yun ang gagamitin namin para panghapunan ngayon. At yung iba ay babaunin bukas para sa overnight namin. So thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Until next time, bye-bye.